So guys, good morning. So, kagigising ko lang and then naghilamos and then after, so tulog pa kasi yung mga anak ko. So, bibili ako ng pandesal. Iniwan ko lang. Pero ginising ko naman yung ate, si ate, yung panganay ko, para bantayan niya yung mga maliit niyang kapatid. So, bili tayo ng pandesal.
A few moments later.
So, nakabili na tayo ng pandesal. Uwi na tayo. Maulan na umaga. Ang daming hands. Ang pangit ng daanan namin dito, guys. Yes. Ayan. Good morning. <laughs> Good morning. Si ate nandun. Tapos yung isa kong anak nandoon sa balkon. <laughs>
The next day.
Nak!
Wait, ma.
Mabigat yung sapatos mo, nak.
Magaan naman, ma eh. Magaan lang naman, ma.
Magaan lang pala. O, ba't di ka marunong maglagay sa lagayan?
Hindi, lagay ko na.
Sige.